Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito, saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa.
May mga innovative projects daw na ipapatupad?
May bagong makinang gagamitin sa halalan?
Bagong sistema na raw?
May nagmomoto sa mall?
May early voting na? Maraming bago sa darating ng 2025 national and local elections. Wala na tayo sa nakasanayang Vote Counting Machine o VCM dahil may ACM o Automated Counting Machine na tayo. At bilang rehistradong botante, makakaroon ka ng pagkakataon na gamitin ito next year. Marami itong features na wala sa dating makina, tulad ng pagkakaroon ng mas malaking touchscreen, paglabas sa screen ng mga pangalan ng mga kandidato na iyong binoto sa balota, mas mabilis na pag-feed ng balota, mas malinaw na pag-imprenta ng mga resibo, at marami pang iba. At ang lahat ng ito ay para sa ikakaalwan sa paggamit ng mga botante sa araw ng eleksyon. Exciting, di ba? Bukod sa bagong makina, ay i-implement sa nationwide ang mall voting sa mga piling barangay na malapit sa partner malls ng COMELEC. Sa mall voting, hindi mo lang natupad ang karapatan mong bumoto, pwede ka pang kumain, mag-window shopping, magpalamig sa loob ng mall. Ating natalakay ang Accessible Polling Place o APP at ang Emergency Accessible Polling Place o EAPP para sa mga kababayan nating senior citizen, may kapansanan o buntis. Ngayon, bukod dito, sisimulan na rin ipatupad nationwide sa araw ng halalan ang early voting hours para sa kanila. Ibig sabihin, maaari silang bumoto na mas maaga kaysa sa mga regular na botante upang maiwasan ang mahabang pila at ang init ng araw. Kung isa ka namang overseas voter, ang pinakamagandang perk na maaari mong matanggap sa 2025 national and local elections ay ang pagboto gamit ang iyong cellphone, laptop o tablet dahil sa internet voting. Ayos ba? Last day na ng pagpaparehistro next week. Marami nang nadagdag bukod sa ibang mga nakasanayan natin. Ano pa hinihintay ninyo? Tara na't magparehistro. Abangan sa susunod na Lunes. Pasasalamat sa mga rehistradong botante.